Ayan guys. Kala ko mag-isa ko lang dito. Andito pala yung dalawang chariot. <laughs> Ayan po sila Galag Mix Vlog.
Shout out, guys.
Ayan, asan na si Boss Bobby? Bobby Gimarangan. Ayan siya mga guys.
Shout out, guys.
Gwapo yan sa personal mga guys. <laughs> At least buhay daw. Oh, yan mga guys. Yan motor nila.
Ano yung ano? Tara, boss.
Mga pang-akyatan, no? Yan. Mamimili daw sila ng mga souvenir. O yan, oh. Ayan.
Wala naman siya.
Dito na ako mamaya kaya ano. Padiretso ka rin ba, boss? O ako na lang papasok doon. Ganyan ka na.
Open yun. Diyan tayo magluto.
O sige, diretso na lang ako dyan.
Ganun ka na lang, oh.
Padiretso na lang ako dyan. Parada na ako mamaya. Kasi baka maunahan pa ako dyan. Ayan. Ayan silang dalawa. Ayan yung mga halimaw ang motor, umaakyat sa bundok. Hanggang Benguet mga guys. Ayan mga guys, yun po yung sa akin. Nag-iisang barako. Ah! <clears throat>